Grabe, ang init.
Ay, Ceci, pahingi nga.
Sarap nito.
Ay, Ceci, masarap
Ikaw talaga?
Oo.
to.
Ito ba? Sa'yo na lang yan.
Ay, grabe ka.
Ay, gusto ko din yan. Teka lang. Nag-aral ba kayo? Mamaya exam natin. Baka hindi tayo makapasa. May scholarship tayong in-apply ah.
Ano ka ba? Wala kang dapat ikabahala sa mga ganyang bagay kasi alam mo naman tayo, di ba? Matatalino tayo.
Hmm,
<laughs>
I know, right?
naasim pala na to. Tsaka ako, hindi ko na kailangan mag-aral, no? Kasi, alam niyo naman, ako yung pinakamatalino sa klase.
Oh, hindi ako papayag.
Pinanganak niyang genius, kaya wag na tayong magtaka.
Ano ba? Ako lang po.
<laughs> Uy, kumain na tayo pa, mama. Malit pa tayo eh.
Sige, tara na.
Excuse me. Then, sabay tayo mag-lunch mamaya.
Ay, close kayo ni Aling Gina, yung janitor.
<laughs> Ay, sabay sila kakain.
Kayo na yung friends? Pwede naman.
Hoy!
<laughs>
Hindi ko yan kilala, no? Oh, umalis ka nga dyan.
Ay, <laughs> ay, huwag ka na mag-deny.
Okay lang naman ba? Ano ba masama ng friend kayo ng janitress?
Tsaka friendly.
<laughs> Malay mo, yun yung future job mo.
<laughs> Iba na pala yung taste ng friend natin.
Ah, true.
Teka lang ha.
Yes.
Ano ba? Parang hindi nyo naaalala. Isa tayo sa mga sikat dito sa campus. Kaya kilala tayo ng kahit sino. Pero kung sasabihin yung close, hindi kami close niyan.
I know, right? Eh, sabay nga daw kayo kumain.
Kaya nga, tsaka dawi nga kayo mag-usap, parang matagal na kayo magkakilala.
Hindi ko nga yan kilala. At saka hindi ako makikipagkaibigan sa janitress na yan. Tignan mo naman, oh, ang hirap.
<laughs> Ano ka ba, Ceci? Mali-mali naman eh. Mukhang mahirap, hindi hirap. <laughs> Ito talaga, direct ka.
O sige, mukhang mahirap. At ikaw matanda ka. Umalis ka nga dyan sa harap ko. Nandidiri ako sa'yo. Tignan mo naman, oh, kumakain kami. Tsaka huwag kang feeling close. Hindi tayo close. Lalong-lalo na hindi kita kilala.
Ay! Ceci, tama na yan. Oh, mag one P M na.
Ay, oo nga.
May exam pa tayo. Dali! Tagal nyo kasi, tamang drama eh.
Ay, naku, baka magagalit na naman yun si Ma'am, ano. Ma'am po ah.
Sinasayang energy ko ng matandang to eh.
Hmm. Yung notebook mo.
Ayan.
Tara na.
Ceci, padala ng drinks ko.
Mm-mm.
Oh, Miss Gina, okay ka lang po ba? Upo ka muna.
Okay lang ako.
Ah, Miss Gina, nakita ko po lahat ng nangyari. Bakit kasi hindi ka lumaban, eh, inaapi ka na.
Sanay na ako lagi sa pamabastos ni Aiden.
Miss Gina, pag di ako nakapagpigil, isusumbong ko yan sa head director ng school eh.
Naku, wag. Baka maapekto yun sa pag-a-apply nila ng scholarship.
Ha? Teka lang, ba't alam mo po yun?
Ah, wala. Narinig ko lang nung nag-uusap sila kanina.
Sige na, pumasok ka na. Baka malate ka pa ng dahil sa akin. Salamat ha.
So, sige po, basta susunod, lumaban ka po ah.
Sige. Den, magbihis ka na. Malapit na tumaluto. Sabay na tayo kumain.
Sa tingin mo may gana pa akong sumabay sa'yo kumain? Matapos mo akong pahiyain sa mga kaibigan ko kanina?
Den, wala naman masama sa sinabi ko. Inalok lang kitang kumain. Dapat nga ako pa yung magdamdam sa'yo eh. Sa dami ng masasakit na salitang sinabi mo sa akin, halos laitin mo ako sa harap ng mga classmate mo.
Eh bakit? Dapat lang naman sa'yo yun eh. Ilang beses na kitang sinabihan na wag na wag mo akong tatawagin o papansinin kapag kasama ko yung mga barkada ko o nasa maraming tao. Anong ginawa mo? Ha? Kaya ikaw, humanap ka na lang ng ibang trabaho. Mag-resign ka dun sa school kung saan ako nag-aaral para matapos na tong pagpapahiya mo sa akin.
Ceci, bakit ba tayo naglalakad? Ang init-init eh. Pwede naman tayo mag-taxi papuntang school.
Eh, hayaan mo na. Eh, gusto ko maglakad tayo eh. Kasi alam mo naman, di ba, doon sa unahan yung bahay ng crush ko. Malay mo, di ba, pasakayin tayo ng kotse niya.
Si, eto? Si Jebo yung bago mong crush, ha? Bago na naman yung crush mo?
<laughs>
Ay,
Ang gwapo, di ba?
di ba si Aling Gina yun?
Miss Gina, saan ka po pupunta?
Deb.
Ay, oo nga, no. Yung nasa ano, yung sa kantin.
Ay, pupunta ako sa head of director. Baka sakaling makapasok ako ngayong school year nang habol ako sa enrollment.
Oh, talaga ba?
Oh my God!
Bagong chismis to, Ceci.
Ah, gusto mo, samahan na po kita para matulungan din po kita sa kakausapin yung principal.
Talaga ba? O sige.
Opo, eh, tara na, sumabay ka na sa akin.
Sige, sige.
Ay, Ceci, nakita mo to? Ang pogi!
Crush mo?
<laughs> Oo, ito yung nasa kabilang classroom.
Ay, sorry, Ceci, naliligaw sa akin yan.
Ay, Ceci, swerte mo pag nasagot ka nito. Ay, <laughs>
Ako nga naliligaw!
Ay! Saya-saya nyo ha.
Uy, ito naman naliligaw ka na.
Ano, kamusta na?
May chika kami sa'yo.
Good news?
<laughs>
siyempre, good news as in good.
No, it, it's not kind of good news. Parang like something funny lang.
Yes, but not necessarily.
Funny. Ah.
Necessarily.
<laughs> Sorry.
Ano nga yun? Ano ba kayo?
Narinig namin yung chismis. Mag-aaral daw pala ulit yung janitress dito.
<laughs> Alam mo, sobrang, sobrang sigurong idol ka niya. Gusto niya maging classmate kayo. <laughs>
<laughs> Kaya sa bagay.
Hmm.
Ah.
Teka lang, teka lang. Sigurado ba kayo? Yung janitress na yun yung mag-aaral? Mag-e-enroll?
Baka iba naman. Iba, iba yung narinig niyo. Baka, basta, nagkamali kayo.
Hoy, Sassy! Yung janitress lang yung matanda. Kami, malinaw po mga mata namin. And nakita namin na si Aling Gina yun. Ano pa ba?
At saka, alam mo naman, di ba, na updated kami lagi sa mga chismis. At saka, magaling kami dyan.
Yes.
Hindi kami nag-spread ng ano, no? Fake news, no?
Diyan tayo sikat.
Okay.
<laughs> Oh.
Naniniwala ako sa inyo. Yang matandang yan, sumusobra na yan eh. Tignan natin, gagawin kong miserable yung buhay niya.
<laughs> Bakit ba? Ba't nagagalit ka eh? Idol ka nga eh. <laughs>
Basta, may gagawin ako.
Go! Push, Sassy!
Ceci, ano sabi niya? Gagawin niya miserable yung buhay nung... Ceci, anong sabi niya? Gagawin niya miserable yung buhay ng matanda?
Ang lakas makateleserye, no? <laughs>
Alam mo ba? Sa English, no, Ceci? I will make her life miserable. <laughs>
Wow! Perfect! Ngayon ka lang po perfect. Anyway, Sisi, tapusin ko lang itong uh, assignment ko, ah. Mag-live ka lang dyan.
Good afternoon, sir.
Ah, Tito, si Miss Gina nga pala.
Ah.
Tito, ibig sabihin talagang pamangkin ka ng principal natin.
Ah, yes po.
Kaya pala kaya mo akong tulungan eh. Pamangkin ka pala ni, ng principal natin.
Ah, deserve mo naman pong matulungan kasi mabait at masipag ka po eh.
Ah, ano nga palang pakay niyo dito?
Sir, magtatanong po sana ako at magpapatulong na rin baka sakaling maihabol po ako sa enrollment po ngayon.
Ah, sigurado ka ba nakakayanin mong mag-aral ah, kasabay ng pagtatrabaho mo dito?
Kaya ko naman po, sir. Alam mo po, sir, eh, kahit alam kong may edad na ako, eh, at may trabaho, gusto ko po talaga, sir, mag-aral. Pangarap ko na po yung matagal eh. Ah, alam kong mahirap, sir, pero gagawin ko ng paraan talaga, sir, na kayanin. Gusto ko po talagang makatapos lang, sir, na maging proud ang anak ko sa akin.
Ah, sige na, Tito. Tulungan mo na to si Miss Gina kasi deserve naman niya. Tsaka masipag at matulungin to.
Sige, akin na yung requirements mo.
Director! Huwag niyo, huwag niyo pong tatanggapin yan. Ikaw matanda ka talaga. Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo, ha? Pati sa buhay ko! Talagang gusto mo akong pahiya, no? Hindi ka ba nakikinig sa akin? Ilang beses na ba kitang sinabihan? Na wag na wag mo akong tatawagin o ipapahiya sa kahit na sino. Pero ginawa mo! Sinasadya mo talaga na pa-enroll ka pa, ha?
Ano bang problema mo, anak?
Sinabi na wag mo akong tawagin anak kasi kinakahiya kita!
Paano hindi ko sasabihin tawagin kang anak? Samantalang ako yung naging nanay at tatay mo buong buhay mo? Ano bang problema mo? Eden, ang pagja-janitress ko, marangal na trabaho, hindi mo dapat ako ikahiya.
Pwede bang tama na?
Andito kayo sa eskwelahan, no? Di ba kayo nahihiya? Tsaka, mag-ina kayo, dapat may respeto kayo sa isa't isa.
Ah, kaya naman pala. Kaya pala kinakahiya mo siya kasi ayaw mo malaman namin na nanay mo janitress. Eden, hindi ka ba proud? Eh, marangal naman yung trabaho niya, di ba? Isa pa, pinigilan nga niya ako mag-report kay Tito eh, para sa scholarship mo. Tapos ano, kinakahiya mo lang siya? Eden, mag-isip-isip ka nga. Kaya mo umayos eh.
Ah, ganun ba? Dahil sa scholarship? Alam mo bang lumabas na yung list ng lahat ng pumasa sa scholarship? Sayang, isa pa naman dun sa nasa list ng scholarship. Pero dahil dyan sa pinakita mo, mukhang nagdadalawang isip na akong permahan yan.
Sir, hindi niyo po, hindi niyo po pwedeng gawin yun. Pinaghirapan ko po, nagpuyat po ako para sa exam na maka, makapasa, tsaka maka-apply po sa scholarship na to.
Alam mo ba yung ginawa mo? Kakalat yan dito sa buong campus. Maaaring masira yung reputasyon nitong eskwelahan. Yan, yung pambabastos mo sa nanay mo. Sige, hindi ka may expel dito. At di ka rin masuspended. Pero, hindi ka na mapapasama sa scholarship.
Sir, please po, huwag niyo naman gawin, oh.
Miss Gina, ikaw ang papalit sa pangalan ni Eden doon.
Ano? Sir, unfair naman yun. Pinaghirapan ko to, tapos ibibigay niyo lang sa kanya na walang kahirap-hirap?
Tingnan mo? Tingnan mo yung ugali mo? Dapat nga proud ka sa nanay mo eh. Kasi pinipilit niyang makatapos para may pagmalaki mo. O sige, gusto mo na scholarship?
Oo naman, sir, kaya nga nag-apply ako eh.
Bilang disciplinary action, ikaw ang papalit sa nanay mo bilang janitor dito.
Ano? Seryoso po ba kayo dyan?
Bakit ayaw mo?
Sir, baka naman ho pwede na matuloy yung scholarship ni Eden.
Siguro, kailangan din ng anak mo yung disciplinary action para malay mo, matutunan niya kung paano, paano ka respetuhin. At uh, pag nangyari yon, siguro pag-usapan ulit namin ng board kung uh, bibigyan siya ng scholarship.
Malaking bagay po sa akin yung pag-alalay niyo, sir. Hindi ko rin alam kung paano naging ganyan yung batang yun. Pinalaki ko naman po talaga ng maayos at mabuting bata. Eh, sir, nagpapasalamat na rin ako sa pagtanggap mo sa akin. Ano po, maraming maraming salamat po.
Ah, Mami G, Okay lang yan. Malay mo, ma-realize niyo yung mga kalokohang ginagawa niya sa'yo, di ba?
Ano po.
So paano? Asikasuhin ko na to ah.
Gagawin ko yung best ko, sir. Salamat po ng marami.
Congratulations again.
Salamat po.
Congrats po.
Jeb, salamat ha.
Tara na, Mami G. Opo.
<laughs> Sige po, sir.
Ito, alis na kami.
Alis na po kami.
Ingat.